Ang landas ng pagpapakumbaba ay siyang landas tungo sa lahat ng bagay na maaaring naisin at higit pa. Hangad natin ang masaganang pagpapala sa ating buhay para sa kaluwalhatian ng Diyos sa ating buhay. Nais natin na magamit ng may kapangyarihan ng Diyos. At nakikita ko ang maraming Kristiyano, mayroon silang pagnanais, ngunit ayaw nilang tumungo sa daan tungo sa pagpapakumbaba. Hindi naman sa masama ang hangad nila. Maaaring may ilang makasariling motibasyon kung minsan, ngunit sa pagtatapos ng araw, nais ko na gamitin ako ng Diyos. Iyon ay isang mabuting hangarin, pero maraming taong mayroon silang pagtanggi na pumunta sa paraan ng pagpapakumbaba at nadudurog ang puso ko kasi alam kong naiipit din lang sila. Di nila mapipilit ang kamay ng Diyos. Kayo, mas matanda kayo sa akin. Mas matagal kayo naging Kristiyano higit pa sa dekada kaysa sa akin. Nagturo din kayo sa Bible School. Hindi man lang ako nag-aral sa Bible School. Kaya ipinapakita nito ang level ng kababaang loob na mayroon kayo. Ito ay walang kabuluhan sa natural bakit pipiliin ng Diyos upang ibigay ang impartasyon sa iyo sa ganitong paraan, lumalago at maihanda sa ganitong paraan. Ngunit ang kanyang mga paraan ay hindi ating mga paraan, pero ito ay perpekto. Hindi tayo ang dapat pumili, ito'y pagpili ng Diyos kung sino ang kanyang gagamitin sa kanyang mga paraan. Ano ang masasabi niyo sa mga taong iyon na baka nararamdaman nila na baka kung ano ang iniisip ng mga tao, nararamdaman nila ang hirap, yung panloob na labanan? Ano ang masasabi mo sa kanila?
Kung wala kang anointing, parang kang Kristiyano sa pangalan lamang. Ito ay may anyo ng kabanalan, ngunit walang kapangyarihan. Kung ikaw ay isang bumbero, ngunit wala kang tubig, hindi ka bumbero. Baka suot mo pa ang iyong uniporme, baka mayroon kang malaking pulang truck, baka may sirena ka. Ngunit kung wala kang anumang tubig, hindi mo maaaring patayin ang apoy ng sinuman. Ang minuto na makita mo ang unang taong tunay na pinalaya dahil dala mo ang anointing, hindi ka na makakabalik. Malalaman mo nakakatulong talaga ako. Ako ay isang bumbero na may tubig. Ako ay isang ministro na may kapangyarihan at ginagawa ko ang kalooban ng aking ama na nagpadala sa akin.
Ang Diyos ay nagpapadala ng mga pinuno upang ipakita ang tamang paraan at naipakita niyo ang tamang paraan. Ipinakita niyo ang tamang paraan para sa mga pastor, para sa mga ministro, para sa mga pinuno ng simbahan sa oras na ito na tayo ay nasa huling panahon na ng revival.